May nagtanong po kung ano daw ang dapat gawin pag nakaramdam po ng mga simptomas ng ano na endometriosis, adenomyosis, myoma, yung kung ano pa yung mga sakit sa babae. Ayun, ang gagawin niyo po, ma'am, kung yan po yung mga isa po sa mga nararamdaman niyo po, pumunta po talaga kayo sa OB-GYN. Mas maganda po pag pumunta din po kayo ng OB-GYN, yung kilala. Meron din po kasing ano, OB na hindi naman po ganun kagaling. Pag ganyan pong may nararamdaman po kayo, sa OB-GYN po kayo pumunta. Tapos yun, itatanong naman po ano yung nararamdaman mo, sabihin niyo po yung mga nararamdaman niyo. Lahat ng concerns niyo po, sabihin niyo po. Kailangan pag nagpatingin po kayo sa OB ninyo, matanong din po kayo. Yung pag hindi niyo po alam, tatanungin niyo po sa ano, sa OB-GYN ninyo po, itatanong niyo po yan. Hindi yung ano, yung may sinasabi yung doktor tapos oo lang tayo ng oo, hindi pala natin naiintindihan. Mas maganda din po yung ano, itanong natin yung gusto natin itanong, itanong na natin sa OB natin. Kasi pag ganyang nagsabi po tayo sa doktor natin yung concerns natin, ayun, alam na nila yung next steps, yung like, o sige, paano kita, ipa-transvaginal ultrasound kita o ano man yung mga ultrasound na ipapagawa. Ayan, pag nakita na yung result ng ano mo, ng ultrasound mo, tapos yun, bibigyan ka na ng reseta ng doktor. Ayun. Mas maganda din talaga na magpatingin talaga tayo sa OB-GYN, hindi yung hula-hula lang tayo. Ano, ayaw natin magpatingin kasi natatakot tayo. 'Di ba, lagi ko pang sinasabi sa inyo, mas nakakatakot pag malala na po siya. Anong pipiliin natin? Yung magpatingin tayo na kaya pa siyang gamutin o magpatingin tayo, mahirap na siyang gamutin? Thank you. Sana po ay may matutunan po kayo. Ayan, God bless.